Hello guys, andito ako ngayon no sa aking kay, kaibigan, ka-churchmate sa garden nila. Papakita ko sa inyo ang kanilang uh, munting garden. Ito. Ayan ang may-ari oh. Si <laughs> pag-aipod lang. <laughs> Ayan ang may-ari, may-ari ng garden. Ipapakita ko, mayroon din sila ditong uh, farming. We love farming. Ah, uh, pato. Ayan, mga pato nila. Uh, uh, mayroon din silang uh, ano kay tawag sini Alds?
Talong.
Ano yung gipatubo?
Talong.
Talong. Mayroon din silang pinabagong ano oh, pinapaano na talong. Tapos yan ang kanilang mga uh, string beans. String beans. Ayan. At saka ito ngayon ang sa buong uh, eh, ay, hindi ko alam kung ilang hektarya to siguro, ay ilang square meter, siguro mga one thousand or more. Itong ginawa nilang garden. Ayan. Puro okra ang tinanim nila. Tsaka sa gitna mayroong ayan, uh, talong. Pag ma, pag maano na, mamatay na tong okra, may talong na naman na uh, siya na naman ang ano tawag niyan. Ayan. Pera na to, malaking pera pag magsipag lang tayo. Mahirap lang pero pag magsipag, aani talaga tayo ng limpak-limpak na pera. Ayan. Ito yun. Yun, yung sa gilid, tinaniman nila ng string bean. Yung sa gitna, okra. Ayan, hanggang dito. Hanggang dulo, hanggang doon. Ayan. No, salamat no. At ito yung ano nila, yung kanilang rest house.
Small house.
Small house. Cottage, small cottage. Kasi hindi pwedeng iwanan eh.
Pamanta.
Kailangan talagang bantayan. Kasi pag hindi bantayan, pagbalik mo, ubos na ng mga hayop, kanding, baka, yan. Kaya